Another day, another vlog mga kablagag. Ito na nga po ang day two ng pagstay namin dito sa Abaksa Resort. Umabot kami ng day two na hindi kami ready. Wala kaming baong panligo, wala kaming baong pamalit kinabukasan. Pero kaya lang kasi may mga dala naman kaming tigi-isang damit. At nare-relax pa nga namin ang sarili namin dahil mamaya mag-ikot-ikot nga kami sa gilid ng dagat. Good morning mga kablagag! Day two. Day two na namin dito sa Abaca... Abaksa. Abaksa Beach. Pang day two namin to dito. Nandito pa kami. Yung mga papasok ngayong araw mga kablagag. Siyempre, alam nyo na dahil nag-enjoy, tinamad na. At mamaya pa kami dito mga two P M pa ang aming out. Ayan, mga nag nag-aasikaso na ng mga ano para mamaya pag umalis kami. So ayan, iniimis na namin yung ibang gamit dito para mamaya hindi na ganun karami ang aming... Ayan, dito nga tayo, dito ko nga tayo ilalagay sa harap. Pupunta kami sa gilid ng dagat. Dapat doon kami magkakape kanina, kaya lang nakapag-almusal na kami dito. Tapos, natin. Ito ang view niya mga kablagag sa umaga. Papakita ko sa inyo. Let's go na mga kablagag. Pupunta tayo ngayon sa beach. Ng Abaca, Abaksa Beach. Ng Abaksa Beach.
Yun na lang. Ang lawak din eh. Solo pala natin talaga, literal.
Ay, ayun na yung barko.
Ah, inangat na nila.
Hindi, hindi ata yung nakaangat eh. Ayan mga kablagag, nagwo-walk, walk, walk in the beach muna kami. Pupunta kami doon mga kablagag, doon sa barko. Ayun oh. Ayun, nandoon. Yan, yung barko na yan, pupuntahan namin mga kablagag. Diyan kami, naglalakad lang kami. Yan. Doon kami galing. Doon. Yan, lakad lang namin papunta doon.
Tingnan nyo mga kablagag. Palapit kami ng palapit sa barko tapos ito yung makikita namin. Tingnan nyo, ito yung makikita ninyo. Ayan, oh. Ayan siya. Siguro di, ano to nung bagyo. Sobrang dami. Mga ano na kahoy. Ayan, oh, sa likod ko.
Kasalanan
Sobrang daming punong mga patay na. Ayan.
Dami na to.
Hanggang dun yan, nakatambak. Ayan.
Sarado ba?
Mga kablagag, hindi kami makakarating doon kasi nga parang wala na siyang daanan doon. Doon banda, doon sa may kalagitnaan, parang wala na siyang daanan kasi ayan oh, mayroon na siyang mga ano, may mga patay-patay na siyang mga ano, mga puno-puno. Tapos mga nakatambak, yung mga nakatambak yung mga kahoy doon.
Eh, naapektuhan ka.
Ayan, kaya hindi na namin siya mapuntahan. Kaya babalik na kami. Hindi namin mapuntahan yung barko. Pero ayun na yung barko, napakalapit na lang. Ayan oh.
Mukha lang malapit pero ang layo pa. Ligo mo.
Sobrang init. So ayan, dahil chismosa tayo, magtatanong tayo. Ay, may kinakabit lang sila. Kuya, ano hinihila nyo? Lambat yan? Pang ano po yan?
Pala, hindi pa lang ba? Mamaya pa, mga siguro mga one hour pa.
One hour pa? Oh my God. One hour pa daw. Pwede ba kami tumulong? <laughs>
Ano pong isda yan?
Sari-sari, gitante.
Sari-sari,
Ang galing.
Mas matagal daw po.
Oo, mga isang oras pare.
Nasa gitna, nasa gitna po yan ng
Kulay oras na
Yung nakalutang po ngayon. Tapos
Ha? Oh, talaga? Malayo pa nga.
Grabe, isang oras pa kayong magagano. Ang galing niyo naman po.
Ayan. Yung lambat nila nandoon. Yung hinihila nila, ayun yung napakalayo. Kita niyo ba yan? Kita ba siya? Basta yung lumulutang dyan na kulay orange yan. Laki ng problema ng isa dahil hindi siya pumasok. Makikita niyo yan? Ang layo.
Ano picture?
<laughs> Ang layo.
Ang ganda ng background mo dyan yung bangka.
<laughs> Ang taray. Ang galing nila. Oh, sabay-sabay sila. Oh.
Isang oras pa daw nilang hihilain yung lambat nila na nandoon. Tsaka nakakatuwa kasi hinihila lang nila. Di ba? Yung nakakatuwa, hinihila lang nila yung lambat. Tapos tatlo silang humihila. Tapos ang layo pa ng ano nila, ng lambat. Eh, yung nandoon na lumulutang na kulay orange. Hindi ko alam kung makikita nyo yun. Tapos mahigit isang oras pa daw nila yung bago makarating dito sa pangpang. So ayan mga kablagag, sa pool kami ngayon maliligo kasi nga hindi kami makaligo dito. Gawa ng mabato. Mabato siya tapos maalon kaya hindi kami makaligo ng ayos. Kaya sa pool kami, may, may pagpipilian naman eh. May pool na pwedeng pagliguan kung ayaw mo ng dagat.
Ano? Sapol naman.
So kaya sa pool kami ngayon mga kablagag.
Sapol.
Sa pool kami. Masasa pool talaga kami ngayon.
Hindi ko na.
Dala-dala ni Marisa talaga yung nahuli namin ano. Ah, nahilo ako. Sarado? Galit ka po tayo. <laughs> Galit ka po tayo. Ah, sorry na po tay. Eh kasi tayo mabuhangin ako. Wala po bang ano dyan?
Mabuhangin mo kasi kami.
Thank you, Tay.
Shower nga naman dito.
Thank you, Tay. Tay, shoutout ka muna, Tay.
Thank you po.
Ano pangalan mo, Tay?
Randolph.
Ayan, shoutout kay Tatay dito yan sa Abakha Resort.
Abaksa.
Ay, Abaksa pala.
Abaksa.
Sorry, Tay. Abaksa Resort. Oh, ayan. Magsha-shower kami, guys.
Pwede si Marisa iniwan yung ano.
Ay, flight na yun. Ayun, nagkaikot-ikot na. Ayan, oh.
Bilis mo.
Ano ka dyan eh? Bata pang
One hour later.
So, ayan mga kablagag, naka-ready na kami, nakapag-pack up na nga kami. Ayan. Mga naka-ready na kami. Magbabiyahe kami sa initan. At kami ay gogora na.
Hindi nakapagpahinga.
Gogora na kami.
<laughs> Oh, di ba?
Ready na kami.
Hindi?
Talagang ginanya mo pa, kita yung ano, airplane. So, ayan mga kablagag, mag-hold up na kami.
Bye-bye.
Ayan, ready na kami. Biyahe ulit.
Ito, klase ng yelo.
Uy, At palabas na kami ng Abaksa Resort neto mga kavlagag. Pupunta naman kami sa aming susunod na destinasyon kung saan kami mapupunta.
May laman, may oh, oh, oh.
Dumaan nga muna kami sa isang kainan para kumain ng aming tanghalian para tuloy-tuloy ang aming biyahe. Dahil kahit pauwi na kami ay meron pa kami mga madadaanan, mga pwedeng pasyalan. Tulad na lamang din ng Fantasy World dahil nadadaanan po talaga to papunta at pabalik. Talaga madadaanan nyo ang Fantasy World. Pero dumaan kami doon, nag-stop over kami doon para mag-picture-picture lang saglit dahil may pupuntahan pa nga po kami at ito nga po ay ang Caleruega. Kaya samahan niyo ako mga kavlagag sa aking travel vlog. Salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe na rin mga kavlagag.